Asa si Minchi?
Sabi ko sa kanya, "Mayor, may naibigay kayo sa mga taong bayan ngayon. Ano yun?" Sabi ko, "Itong driver's license, 10 taon na." "Bakit? Nasabi ko ba yan?" "Oo, sinabi niyo, bibigay niyo gagawin 10 taon." Isa ako sa mga beneficiary ng driver's license. Sabi ko, "Mayor, tingnan niyo yung driver's license ko hanggang 2032. Patingin." Tinignan niya, "Kunan mo akong picture." And then, sinoli niya yung driver's license ko, sabi niya sa akin, "Buhay ka pa ba sa 2032?" Sabi ko, "Mayor, huwag mo naman akong papatayin. Tanungin mo lang kung marunong pa ako magmaneho sa 2034." Iilan ito sa mga kwento na aking mapapaabot sa inyo. Marami pang iba. Hindi po iyan ang yun mga kwento. Totoo po yun. Ang Pilipino at ang kapakanan ng bawat isa ang parating nasa ulo niya. Alam niyo, to be exact, 72 days na si PRRD sa kanyang piitan. Hanggang ngayon, ang prosecution sa ICC ay humihingi pa ng panahon sa pagsusumiti ng kanilang ebidensya. Hindi siya pinapayagan tumanggap ng mga bisita kung hindi ang Counsel of Record at ang immediate members ng kanyang family. Hindi biro ang pumunta ng Netherlands, magbuhat sa ating bayan. Napakarami mula sa Pinas at sa iba-ibang parte ng mundo na gusto siyang mabisita, pero ayaw naman silang payagang bumisita. Subalit, ang prosekusyon na hanggang ngayon ay naghaharap pa ng ebidensyang isasampa sa kanya ay tuloy-tuloy ang pagde-delay ng kaso. Ngayong araw na ito, masaya tayong lahat. Dito at napakarami natin magkasama-sama. Ako, nakasama niyang dumating 72 days ago, maituturing maswerte at masaya dahil damang-dama ko ang pagmamahal at suporta na binibigay ng mga tao dito sa akin ng mga Pilipino sa Netherlands at iba-ibang parte ng Europe. Paano naman kaya ang kalagayan ni PRRD na nag-iisa sa kanyang at walang kasama sa kanyang piitan dahil lamang tama niyang isinagawa ang kanyang tungkulin bilang isang pinuno ng bayan? Huwag tayong tumigil hanggang hindi natin siya maibalik sa ating bayan. Tuloy natin ang suporta, pagdadasal at pagmamahal at pagpapakita ng pagmamahal sa kanya. Bring PRRD home. Let's bring PRRD home. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Bring him home!
Bring him home! Bring him home! Bring him home!